Hi mga sisi! Welcome back sa aking channel dito sa Simple Life in America. So today, andito po ako ngayon sa labas and kahapon sinimulan ko na din pong maglinis. So ngayon is pagpapatuloy ko po yung paglilinis na ginagawa ko. Bali ito po siya mga sisi. Yan. Yan yung harapan namin. Yan, nakat ko na rin po yung grass pero kailangan ko pong ayusin tong mga mulch na to. Yan, kailangan ko pong bumili pa. Pero sa ngayon, clean up, clean up po muna tayo. Gusto ko matanggal yung mga tuyong dahon eh. Yan. So, yun. Samahan niyo po ako ngayong araw na to sa ating paglilinis dito sa ating front yard and then sa ating backyard, mga kasisi.
I hear the song you sing as you wake up my soul today. I feel the hope when your sun shines on my face. Oh, I wake up with your grace while the moonlight's still fading away. I see your mercy coming with the day. Oh, yeah. My prayer is simple, God. Love, have your way in me. This song is from the heart. Love, have your way in me. In the easy and the crazy. Lord, make me more like you. My prayer is simple, God. Love, have your way in me. Yeah. You give me air to breathe, and you cover me under your wings. You hear my voice and you know my every need. Oh, you see my hopes and dreams.
Mga sisi, ganito po kasi yung walis dito. Ayan, ito po yung papakita ko sa inyong gusto kong matanggal dito. Yan po mga sisi, oh. Tingnan nyo naman. Ito po yung pinakawalis dito. Kasi kapag ang ginamit ko po yung walis tingting, wala pong sumasamang mga damo at saka dahon. Yan. Kaya ito. Habang maganda pa ang panahon, Maganda po kasi ang panahon ngayon mga sisi, kaya itong kapatid ko, nagka-car wash naman po siya sa likod. Ay, sa likod. Sa likod ko. Ayan. Habang ako naman po ito, nagtatanggal ng mga dahon dito sa grass. Kahapon po, nag-ano na ako, nag-trimmer na ako kahapon. Tapos ngayon, wala po kasi akong ganito, tong gantong walis. Kaya nagpunta ako sa Walmart. Yan. Bumili po ako kasi habang maganda pa yung panahon. Kasi baka mag-uulan na naman po eh. Mahirap na. Mahirapan na naman tayo maglinis mga sisi. Alam nyo kasi guys, or mga sisi, kailangan po is pagandahan po ng mga yard dito. Kailangan po na ayusin natin yung yard natin. Kailangan po na lagi siyang malinis at i-maintain natin yung kalinisan kasi po meron po kami ditong association. Yung po bang ano, Green Run, yan, association po. Eh dito po talaga pag may association, pag po hindi nyo inayos yung harapan nyo or pinabayaan nyo lang yung yard nyo na madumi or hindi malinis, hindi organized, isusulatan po kayo. And meron pa po kayong penalty. Magmumulta po kayo. Kaya na, syempre, hindi naman din po mahirap tong gawin. Isa pa po is exercise pa rin po natin to, na masisinagan din tayo ng araw. Ito ay gustong gusto ko yung mainitan na naman po tayo. Ganyan. So, mas maganda na naka-exercise pa tayo, napaglinis pa, hindi pa tayo nagmulta ng malaking pera, di ba? Kasi sayang din naman po yun, no? Bale, every month po, nagbabayad ako ng $40 para sa homeowners association namin. So, di ba? Kaya, nagbabayad ka na nga, tapos sariling linis mo pa yung gagawin. So, okay naman. At least, may natututunan tayo. Kasi, sa sobrang tagal ko dito, ngayon lang ako nakapaglinis ng ganito, <laughs> ng gantong yard. Sa totoo lang. Eh ngayon, habang syempre nagmamature tayo, is meron tayong natututunan na bagay, 'di ba? Kaya magandang matutunan tong kalinisan, 'di ba? Kaya yan, medyo patay pa yung damo, yan. Patay pa po yung damo eh. Pero pag nagtalagang as in summer na, yan, meron namang ano, emergency. Pag nag-summer na po, wala na to. I mean, green na green na. Alam ko meron pong pwedeng ilagay dito na seed para mag-grow yung, or para gumanda yung grass, pero hindi ko pa po alam yon. Siguro isa-search ko pa po yon kung ano ba yung dapat kong bilhin para maging maganda yung grass namin. Ayan. So ito, diba? Ang laking tulong talaga nitong ano, rake na to. Oh.
Although syempre hindi naman perfect na makukuha lahat, pero at least, diba? Ito kasi yung problema ko, itong mga dahon na ito, yung brown na dahon na yan eh. Wala naman kaming puno, pero dun kasi, yan, may puno kasi dun. So, ito mga sisi ang update sa akin, kaya hindi ako masyado nakakapag-vlog. Dahil talagang pag hindi ako nagtatrabaho, eh nag-aayos ako dito sa aming yard. So, tapusin ko muna itong mga sisi.
Shitty car, but we hit the road. Doesn't matter where we go and destination unknown. I don't care where the motor stops, 'cause when I want it, then I want it. Yeah, I want it, oh, I want it, let's go. Look around, where's the people at? I want a taste of the good life, hit me with it right now, I'm in it. 'Cause when I want it, then I want it, yeah, I want it, oh, I want it, let's go. And I won't look back, yeah. I don't care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah. Maybe I don't have to know your real name. I'm just addicted to the way you take the pain away. Nothing matters when we're way out here. Oh, I.
So, mga sisi, andito naman po tayo sa kalikuran namin. So, dito naman po ako magwawalis-walis ulit. Maliit lang naman po yung wawalisin ko dito sa likod. Ayan, mostly sementado naman po yung labas namin. Ayan, ito po yung paligid. Maganda po yung weather kaya sarap pong samantalahin. So ito, samahan niyo ako mga sisi ulit dito sa aming backyard. Humiwas. Grabe.
Who am I that the maker of heaven would love me and know me by name? In a world where I feel like a stranger, his love came and found me the same. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus.
What is love that the God of the heavens would stoop down to love me with grace? In the midst of my pride and rebellion, his love wouldn't give up the chase. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. When I'm lost, when I'm scared, everywhere you are there. Everything that I need is made in you complete. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus.
May mga was. So, mga sisi, lagay ko po yung mga bricks dito sa may ano, dito sa may gilid. Mga sisi, lagay ko po yung bricks dito sa may gilid. So, lagay po muna.
Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean You when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer. In times that are changing and when hope is fading, I know I can turn to your embrace. 'Cause there's so much beauty under your heaven, and I'm grateful every day. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer. Oh, I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer.
Oh, diba? Ayos. Oh, diba? Oh, diba? Good. Ano dito? Ano lang? Diba? Ayos. Maganda mga sisi. Ganda ng tingnan. Tapos. Charan mga sisi. Maraming salamat po sa inyong panonood mga sisi. Sana po kahit pa paano is nag-enjoy kayo dito sa ating paglilinis ng ating backyard. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ay, parang may kumagat na sa akin. Hanggang sa muli mga sisi. Bye-bye po.